Usap-usapan ngayon sa social media ang pagiging sweet ng mga Kapuso stars at Eat Bulaga host na sina Paolo Contis at Arra San Agustin. Isang video kasi ang kumakalat sa TikTok kung saan makikitang humalik ang aktor sa noo ni Ara nang tangkain ng huli na pabirong amuyin ang suot niyang polo. Kaya naman marami sa mga netizens ang napapatanong kung gimmick lang ba ito para umingay ang noontime show o kung talagang may something na sa pagitan nina Paolo at Ara. Aware naman ang lahat na girlfriend ng aktor ang kanyang naging leading lady sa pelikulang A Faraway Land na si Yen Santos. Kaya hindi rin mapigilan ng ilan na magtanong kung kamusta na nga ba ang relasyon nina Paolo at Yen. May ilan namang nagsasabing baka may paparating na project ang dalawa at parte lang ito ng pagbi-build up ng kanilang love team. Sa katunayan, may mga kumakalat na ring accounts na official Paura, pinagsamang pangalan ni Paolo at Ara. Aniya ng mga netizen, may bagong best friend na naman si Paolo na ide-date. Ang dami nga nagsasabi na para-paraan na naman itong si Paolo at baka pumunta na naman ang Baguio as a friend. Pero hanggang ngayon naman ay wala pa namang pahayag sina Paolo at Ara hinggil sa isyong ito. So that's all for today, mga kachika. This is your Project EU. Please like and subscribe. See you at my next chika.